Ito ang aking bahay, gawa lamang sa kawayan. Pero marami akong kahoy na itinanim sa paligid niyan. Kasi mahilig ako magtanim ng kahoy at aking inaalagaan ng husto. Ayaw ko putulin. Putulin na maliliit pa, sayang lang, kailangan medyo malaki na at mapakinabangan. Pero hindi naman tayo basta-basta puputol ng kahoy. Kaya alagaan natin ang husto at dagdagan pa. Sabi ng iba, hindi daw yan bahay ang sinasabi kong bahay. Kubo lang daw yan. Pero para sa akin, bahay na yan. Kasi dyan ako nakatira. Dyan ako nakatira. Halos lahat na oras, o hindi naman lahat na oras, pero maraming oras na nandyan ako. Nandyan lahat na gamit ko. Kaya para sa akin, bahay na yan. Para sa kanila, kubo lang dahil ganyan lang ang itsura. Pero para sa akin, hindi lang kubo, kundi bahay na talaga yan. Nadagdagan ko pa ito ng mga kahoy. Kung makikita nyo, meron pang mga bakante-bakante dyan. Tataniman ko pa ng kahoy ang lahat. Pupunuin ko ng kahoy. Gagawin kong kagubatan. Madali lang naman gumawa nito ng gubat. Kasi tanim ka lang ng tanim ng kahoy. Ang balak ko sana nito, gagawin kong resort. Pero pera ang kailangan pag gagawin mong resort. Wala naman akong pera. Pero kung gagawin mong gubat, madali lang. Pabayaan mo lang, basta tanim ka lang ng tanim ng kahoy. Pag napuno ng kahoy, gubat na yan. Kaya, kaya, kaya tanim lang ng tanim dito ang gagawin ko. Ayos na. Meron ako ditong tanim na akasya, gemelina, mahogany, at nara, mga niyog at ibang prutas pa. Meron na itong man ditong malalaki. Halos mga walong taon na o mahigit pa. Meron limang taon ang, ang iba. Kaya meron namang mga bagong tanim at hindi pa masyadong mapapansin o makikita dahil maliliit pa. Kaya pagkalipas siguro ng limang taon, medyo maganda na itong tingnan kasi halos lahat malalaki na sila. Kaya medyo makakasilong na tayo ng maayos at medyo maganda ng tingnan pagka malalaki na. Kaya ngayon, tanim lang ng tanim talaga. Ito lang ang pangarap ko dito sa dito na area. Papalinis ko pa rin ito sa ilalim ng mga kahoy kasi kailangan kahoy lang talaga lahat ang matitira. Kahit anong klaseng kahoy, kahit hindi kagandahan na kahoy, basta kahoy. Alisin ko lang ang mga damo sa ilalim, lilinisin kasi baka mamaya tirahan ng mga ahas. Nako, kahit mahirap pa naman kalaban yung mga ahas. Basta ahas, mahirap talaga, hindi mo pwedeng kaibiganin. Kaya kailangan malinis ang ilalim para hindi tirahan ng mga ahas.
Buti pa mga bayawak, mapakinabangan pa pag nahuli mo. Masarap ang iulam, masarap ang lasa, parang bisayang manok. Sa ngayon, marami pa akong itatanim dito, nakahanda na para aking itatanim. Pinapalaki-laki ko pa para hindi ako masyadong mahirapan kasi pag maliliit pa, maunahan ng damo, napakahirap, baka mamatay pa. Hanggang dito na lang mga kaibigan at salamat na lang sa inyong panonood.